Ito na ang kinalabasan ng ating giniling recipe. Hello guys! Subukan nyo nga ito sa giniling. Ito nga, nagpakulo na ako ng giniling. Pinakuluan ko lang ito ng 10 minuto. Kailanganin natin ng isang itlog, tsaka harina at sibuyas. Hihiwain natin ito ng pa-cubes. Yan, hiwa-hiwain mo lang ng pa-cubes na maliliit. Ihahalo na natin dito sa ating giniling yung nahihiwa-hiwa nating sibuyas. Ayan. Lalagyan natin ng isang pirasong itlog. Ang size niyan ay large. Maglalagay naman tayo ng harina. Isang kutsara, dalawang kutsara. Titimplahan naman natin ito ng Magic Sarap. Maglalagay din tayo ng asin. Depende na sa inyo kung ano yung gusto nyong ilagay na pampalasa. Imimix lang natin ito ng mabuti hanggang sa maghalo-halo lahat ng nilagay nating pampalasa. Nagdagdag nga kami ng kaunting harina. Siyempre, gagamitin natin ang ating non-sticky pan para kahit konting mantika lang ay okay na. Painitan na natin ang mantika. Yan, kapag mainit na, maglalagay na tayo ng Depende na nga lang sa'yo kung gusto mo ng makapal or manipis ang paglagay mo kapag magpiprito ka na. Baliktarin na natin kapag nag-golden brown na ang ilalim para maluto naman dito sa ibabaw. Dahil nga mahilig itong pangalawa kong anak ay siya na nga ang nagluto ng aming uulamin na giniling recipe. Ito na ang kinalabasan ng ating giniling recipe. Kaya itry nyo na din ang ganitong recipe. May Mang Tomas na sausawan. Kaya tara guys, tikman na natin ang niluto ng aking anak na giniling. Pwedeng pwede na nga itong pang-ulam at pangbaon ng ating mga anak sa kanilang eskwelahan. Kaya itry na natin, mga mare, na siguradong magugustuhan ng ating mga anak. Maraming salamat sa mga laging nanonood sa aking video. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye! Matsala!